Ito naman mga boss yung pusa dito sa rooftop. Oh. Naglalakad na sila. <laughs> Ayun yung isa. Dito may kumot silang kwan dito. Higaan. Ayan na. Ayan na sila. Nandito yung isang anak niya, yung itim. Nasaan yung tatay yung itim? Ayan. Ayan, mga boss, oh, naglalakad na sila. Oh. <laughs> Sumusunod sa akin. Ha? Mabait din to si Mama Cat na isa eh. Kaso payat nga lang. Ayan sila. Saan yung isa? Nandito yung isa. Ayan. Ayan. Higaan niya ito. Ayusin ko lang yung higaan nyo. Ay, yan na lang. Basta na, baka mapakan kayo. Doon kayo. Punta kayo doon. Ayan mga boss, ang lilit nila. Oh. <laughs> Naglalakad pa sila. Ayan. Ayan sila. Apat. Isa, dalawa, tatlo, apat. <laughs> Yung unang video, yung nasa third floor po yun, doon sa malapit sa amin. Dito nasa rooftop po sila. Ito, yung rooftop. Dito sila. Tsaka may mga kusina rito. Kaya pinapakain din sila ng mga ibang lahi. Binibigyan sila ng pagkain. Ayan sila. Oh. Lalakad-lakad na sila. Nakakapaglakad na. Kaso maliliit pa lang. Maliliit pa lang sila. Diyan lang kayo sa higaan nyo. Ayan sila. Ba't may tama yung isang mata yung anak mo? Ah, ayun oh, boss oh. Parang nakuha yung mata. Naglalakad na sila rito. Sinusundan ako ng mga kuting na to. Ayun oh, nasa pa ako na. <laughs> Anong nangyari sa mata mo? Ah, tingnan ko nga yung mata mo. Ba't anong nangyari? Ba't nagluluha yung isang mata mo? Tingnan ko nga. Tingnan ko nga. Ay. Ayan sila mga boss. Okay na sila rito. Nakapaglakad na sila. Ay, walang nagmanang itim sa kanila. Puro may kwan, ibang kulay. Walang nagmana dito sa nanay tsaka dun sa anak na isa. Yung mga boss, oh, yung isang mata na nagluluha, nagmumuta. <laughs> Ayan. Binigyan ko ng pagkain niya mga kanina pagdating ko. Pinakain ko na sila. Hindi ko lang na-video. Ayan, ayan sila. <laughs> Sunod ng sunod sa akin. <laughs> Ayan sila mga boss. Oh. Oh, dyan lang kayo at matutulog na ako. Oh, bantay mo yung mga anak mo, ah. Ayan mga boss. Oh, ayan. Mga kuting. Mga kuting. Ang lalaki ng tiyan. Mga kuting. Huwag na kayo sumunod sa akin at nabababa na ako. Sige mga boss, maraming salamat.